Lumutang na ang pulis na umano'y nagtangkang mangotong mismo sa anak ni N C R P O Director Police Chief Superintendent Leonardo Espina. Ayon kay S P O four Jose de la Peña, natakot lang siya para sa kanyang kaligtasan kaya natagalan sa paglantad. Una nang lumantad noon ang kanyang kasama na si P O two Resty Del Rosario. Narito ang report ni Rida Reyes.
Kalmadong humarap sa media si S P O four Jose de la Peña pagdating niya sa Quezon City Police District sa Camp Karingal. Si S P O four de la Peña ang kasama ni P O two Resty del Rosario na di umano'y nangotong sa anak ni N C R P O Police Chief Leonardo Espina. Matipid ang kanyang pahayag nang makapanayam ng media.
No comment. I invoke my rights to be to be silent.
Maging ang kanyang mga abogado naging matipid sa kanilang mga sagot. Wala naman daw planong magtago si S P O four de la Peña. Natagalan lang daw bago siya lumantad dahil aniya sa takot para sa kanyang kaligtasan. Sa ngayon, hindi pa siya nakapagsusumite ng sinumpaang salaysay. Wala pa naman daw kasi silang natatanggap na formal na reklamo mula sa anak ni Chief Superintendent Espina.
Wala kami basis para mag-prepare pa ng sinumpang salaysay kasi wala pa kami natatanggap na written complaint against him. So wala rin kami gagawa ng salaysay.
Ikinatuwa naman Q C P D Director Police Chief Superintendent Mario de la Vega ang paglutang ng kanyang tauhan sa kabila ng mga akusasyong ipinupukol. Sang-ayon sa police protocol, isinuko muna ni De La Peña ang kanyang tsapa at service firearm. Mananatili siya ngayon nasa floating status habang gumugulong ang investigasyon.
Uh, they're not uh, yet suspended. Ma- yung, yung relief order ko sa kanila from uh, uh, Mobile Patrol Unit stands. Um, they're uh, relieved from the, their unit there and uh, assigned dito sa admin holding uh, section to face investigation.
Para sa Unang Balita, Rida Reyes reporting.